Ito sa ref nila, ma'am, no?
Ano? Ang hilig nila matatamis na pagkain. Yung ulam na matatamis. Ayoko ng ganun.
Bawal yan sa amin.
Hmm?
Bukaw, bawal. Matamis at saka maalat. Walang lasa kami.
Ay, sa inyo doon?
Mm-mm. Pero may mga lasa, adobo, sinigang, yun lang. Pero yung the rest, wala na lasa yan. Ayaw ni Bukaw niyan. Magkakasakit ka daw.
Sino yun, te?
Ayaw na ayaw to ni Bukaw.
Sino yan? Yung bukaw.
<laughs>
Kanino pa sinasabi yung bukaw?
Kuya Ivan!
Hmm? Kala ko kung sino eh.
<laughs> Kuya Ivan, kasi alam mo yung bukaw na ibon? Malaki ang mata?
Hmm.
Ah? Ganyan yung ibon sa amin, malaking mata.
Hmm.
Tinatawag namin siyang ibon kasi pag nagalit yan, halos lalabas na yung bilog ng mata niya. <laughs>
Napapagalitan ka.
Ako? Bihira lang.
<laughs> Napapagalitan ka, ang tanda na natin, di ba?
<laughs> Mm. Ay, pero hindi galit na ano. Yung parang pinagsasabihan ka lang yan. Na, pero, mm, sige lang.
Kain tayo, kain tayo. Kumain na ba kayo?
Tapos na?
Kumain na siya, tapos nagyaya siya.
Pagdating ko kanina, mm,
Nagyaya na siya, bili kami na ano, kaya tawag ka ng tawag, di masagot.
bumili kami ng fried chicken.
Okay, hindi na upuan pag nagtagay-tagay.
<laughs>
Hmm.
Kain na tayo.
Tamis.